Magsisimula na ngayong araw ang inaabangang Papal Conclave o ang pagpili ng bagong Santo Papa. Ilang oras bago ang mismong botohan, puspusan na ang mga kardinal at buong Vatican para sa makasaysayang paghalal sa bagong lider ng halos 1.5 bilyong Katoliko sa buong mundo. Para sa iba pang detalye, live mula sa Vatican, nasa frontline ng balitang yan, si Cheryl Cosim. Cheryl, naku, alam ko talagang inaabangan nyo na yung pagsisimula ng conclave. Anong sitwasyon ngayon dyan?
Naku, Ruth, nagkakagulo na ang media dito. Pero bago ang lahat, magandang umaga muna mula dito sa harap ng St. Peter's Square. Ramdam na ramdam na talaga ang paghahanda para sa conclave na magsisimula ngayong araw. Mas marami ang mga pulis at security sa paligid. Halata talaga na mas mahigpit ang pagbabantay ngayon kumpara doon sa mga nakalipas na araw. Mamaya, alas 10, may misa na pwedeng saluhan ng publiko. Kaya inaasahan na ring dadagsa ang mga pilgrims at mananampalataya mula sa iba't ibang bansa. Sa ngayon, mahaba na ang pila ng mga pilgrims at turista na gustong makapasok sa loob ng square para makiisa nga sa misa at masilayan ang mga nangyayari dito. At kung mapapansin nyo, makikita rin dito sa likod ko yung medics. Ayan, yung mga medics na kailangan na handa sila kung sakaling may kailangan bigyan ng atensyong medikal. Lahat ng pumapasok dito, Ruth, na gustong pumasok sa loob ng St. Peter's Square nga ay dumadaan sa security check at kahit saan ka tumingin, may mga pulis at security na nakabantay. Ruth, igagalaw ko ha, kasi I'm using my phone right now dahil kung saan-saan muna actually pinapaalis na yung media. Originally, nandoon tayo sa may malapit, ayan, malapit mismo doon sa square sana, kaya lang pinaalis ang media. Ito na yung lugar ng media ngayon, kung makikita mo ay talagang magmumukha kaming sardinas. Kasi yan lang yung space na ibinigay sa media. Okay, medyo magulo pa yung aking, ayan, yan yun, that's the space na pwede lang sa media. And can you imagine, napakaraming media ang narito ngayon. So kanya-kanya kaming hanap ng spot. Hindi pa kami nakakahanap ng spot. Actually, pinapaalis ako kung saan ako nakatayo ngayon at nakiusap lamang tayo. Sa likuran ko ay makikita na yung mga ambulansya nga. And nakahanda na yung speaker, yung malalaking screen dito. At mamayang alas 10 nga ng umaga ay magsisimula ang misa. Mas marami talaga ang inaasahan na dumagsa ngayon dahil yung misa mamayang alas 10 ay bukas sa publiko. Kung makakalapit ako, hindi ko kasi <laughs> kailangan kong dalhin yung aking gamit, ano? Dahil baka tayo'y masalisihan. Ito, ilalapit ko kayo.
Ayan, makikita nyo yung dami ng
Libo-libo yung media dyan, ano?
go ahead. Sorry, yes, Ruth?
Yung sinasabi ko na panigurado, libo-libo yung accredited na media na nag-cover dyan. <laughs> Kaya sinasabi mo, eh, magkanya-kanya kayong hanapan ng pwesto. Ay, nawala ang audio. Nawala yung audio.
Nung mga nakalipas na, can you hear me?
Yes, go ahead.
Ayan. Nung mga nakalipas na araw, Ruth, ay nakakapwesto kami kahit saan namin gusto. Ngayong araw lamang, talagang may mga nag-iikot, medyo pagod na rin siguro sila, masusungit na talagang pinipilit na umalis nga yung media. At paulit-ulit sila. Ay, alam mo naman tayong media, diba? Minsan matigas din talaga ang ulo. Paulit-ulit, bawal na dapat dito na nasa labas. Nitong kung makikita nyo sa aking likod, itong iyang black na yan, dapat dyan lang daw kami pupwesto. Eh, ang problema, yung mga nauna na, eh, syempre nandun sila sa harap. Pag nandun tayo sa likod, eh, ano pang maipapakita natin? Hindi na tayo makakagalaw. But then again, I'm sure before the mass, talagang sisiguraduhin nila na clear na itong paligid ng Basilica, yung labas ng St. Peter's Square. At yes, go ahead, go ahead.
Cheryl? Yung kasi sinabi mo, 'di ba, magkakaroon ng misa, parang yan na lang ata yung last no na public event na pwedeng saluhan ng publiko at makita ng publiko, tas ikakandado na sila eh, 'di ba, dun sa yung mga kardinal sa Sistine Chapel. Yung susunod na aabangan yung posibleng unang botohan at anong oras ba tansya na makikita natin yung unang usok na lalabas dyan sa Sistine Chapel?
Ruth, yung nakuha nating report yesterday, ang sinasabi, in-announce na walang botohan na mangyayari ngayong araw. Though, doon sa mga nakalipas na unang araw ng conclave, ay nagkakaroon ng isang botohan. Pero kahapon, sinabi nila walang aasahan na botohan. Dapat sana meron mamayang hapon, mga alas 4. So kung hindi na talaga din magbabago ang announcement, wala tayong maaasahan na itim or puting usok ngayong araw, baga bukas na yan. So kung tomorrow na yan, Ruth, ay 2 sa umaga magiging botohan at 2 din sa hapon. Doon tayo maghihintay. Pero may mga nakausap tayo, Ruth, eh.
Okay.
Meron tayong nakuhang detalye mula mismo sa isang kardinal nga na hindi siya isa sa mga Pilipinong kardinal, na binigyan niya ng homework yung kanyang mga tinuturuan na sabi ay ito ang pag-uusapan natin sa klase next week. At ang kanyang huling salita sa dulo ng email niya sa mga estudyante ay magiging mabilis lamang ang conclave na ito. So kung pagbabasihan natin yun, Ruth, marahil sa dami ng general congregations na isinagawa ng mga cardinals, ano, I think nakaka-11 na yata sila. Madami na silang na-discuss na mga issues na gusto nilang plantsahin. Narinig na nila ang isa't isa at nakakaramdam na sila ng napupulsuhan nila na pipiliin na susunod na Santo Papa. So kung titingnan natin, possible na in the next tomorrow or in the next 2 days ay magkakaroon na tayo ng bagong Santo Papa.
Okay. Maraming salamat at aabangan namin yan. Cheryl Cosim Live mula sa Vatican. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.